Magkano ba presyo, tol?
Ini kasi, di ba?
Oo.
Limod mo man ini, tag-10, tag-10 na ini, ini 15.
What?
Kaya kunta. Nakapalo man yan kami.
Damn! Oo, ano ko, no? Magandang hapon sa atin. So, andito nga sila Tol Kate at saka si Tol Jan. So, meron silang dala, oh. Ayan, oh.
What is that?
So, naipost na to ni Tol Kate. Nakita ko to. So, alam ko na yung presyo nito. <laughs> Ito, kasi daw yung tank eh, gagamitin, may ilalagay silang fire eel. Try natin kung kaya natin, kung pasok sa budget yung pagpresyo nila. So, kung hindi naman ano, hindi naman masyadong may crayfish pa.
mahal,
Ayan. So, meron tayong mga dwarf na tinatawag tong, actually, convict cichlids to, pero polar parrot yung other term niyan. Dwarf. Tapos merong dalawang pleco, leopard pleco, janitor fish. Sige. So, mayroon naman siguro tayong extra tanks para dito. Okay? Tanungin na lang natin kung magkano yung presyo. Magkano ba presyo, tol?
Ini kasi, di ba?
Oo.
Limod mo man ini, tag-10, tag-10 na ini, ini 15. Kung kaya kunta. Kaya sa 500.
What? Magaling kang kupal ka.
Nakapalo man yan kami.
Oo, ano ko, no? 500. Palagay niyo, mura na ba? 500 daw lahat.
Anong mura eh? Mga butete lang yan.
Binibenta niya tag 15 Gs. Tapos adi pira?
70 doon, pero 50 na lang.
Oh, 50 na lang daw. Tapos adi?
150 doon, pero 100 ang dati.
<laughs> Ah, sige.
May na kasi nga di Dalmatian ito para sa iyo. Pero pinangawan na na ito.
So, hindi na natin siya pag anuhin. Wag na natin baratin. Support nga tayo sa mga ano dito, di ba? Anyway, eh, kikita rin naman tayo nito. Ibenta mo yan, tag 25, 35 bawat isa. Kumita ka na dyan.
Loko ka!
Sige, so, 500. Okay. <laughs> Thank you, thank you. Okay na, Tol? Sige, salamat, salamat, salamat. Thank you. <laughs>
Ayan na nga yung mga nabili natin sa kanila, mga cichlids po. Merong topi parrot, merong convict cichlids. Nakahiwalay po yung crayfish at saka yung dalawang pleco. Ayan, hanggat kaya po natin, susupport po tayo sa mga local breeders natin. Thank you po, God bless sa inyong lahat.